Magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome to my vlog. My name is Joy Trujillo. Joymyxvlog. Nandito ako ngayon sa restaurant sa suki ko sa isda, guys. Nagantay. Yan. Nagantay ng bayad, guys.
Ina ba nga kuan kanang sa kanang madri ka ng seafoods. Ano ba?
Marami ditong ano, guys, seafoods. Lobster, lambay, alimasag.
Ano yun?
Yan guys, oh. Lobster. Alimasag. Bat, pusit na adobo. At saka ano, ahas dagat. Yan, pritong isda. Humba. Yan guys.